Isinapubliko na ng Armed Forces of the Philippines ang video ng agresibong panghaharas ng China Coast Guard sa ating rotation and resupply mission sa Ayungin Shoal. Sa naturang video, kitang-kita na hindi lang nakontento sa pagsampa ang mga tauhan ng CCG, kundi gumamit pa ang mga ito ng bolo at sibat. Ang mga kaganapan na yan ihahatid sa sentro ng balita ni Patrick De Jesus.
Sa mga video na inilabas ng AFP, makikita at maririnig ang tensyon sa pagitan ng China Coast Guard at mga sundalong Pilipino sa kasagsagan ng resupply mission sa Ayungin Shoal noong Lunes. Bukod sa pagpapatunog ng sirena, nagpakawala pa ng tear gas ang China Coast Guard at tuloy-tuloy sa pagbabantang sasaktan ang ating mga tropa. Sa tagpo ring ito ay patuloy na nilalapatan ng first aid ng isang sundalo ng Philippine Navy na naputulan ng kanang hinlalaki dahil sa pagbangga ng rigid hull inflatable boat o RIB ng CCG. Sa isa pang video, makikita na lumapit na sa BRP Sierra Madre ang mga RIB ng China Coast Guard at kumukuyog sa mga sundalong Pinoy. Huli sa akto na tinusok gamit ng kutsilyo ng isang tauhan ng China Coast Guard ang RIB naman ng Philippine Navy.
Pumalo ng bato na ng bato.
Mas naging agresibo pa ang CCG na pinagbubutas ang iba pang RIB ng ating Navy, kung saan sumagasa rin ang kanilang steel hull boat hanggang sa nagkahagisan na ng bato.
Babatuhan na ng bato.
Tuloy-tuloy ang agresibong aksyon ng China Coast Guard hanggang sa nagkakapisikalan na gamit ang kanilang mga hawak na bolo at sibat. Pilit ding hinahatak ng kanilang mga tauhan ang isang lubid na kanilang itinali sa rib ng Navy. Sapul din sa video ang pagkuha sa isang bag. Gumamit pa ang mga Chino ng strobe light para maapektuhan ang paningin ng mga sundalong Pilipino. Sa aerial video namang ito, pinagitnaan ng dalawang patrol boat ng China Coast Guard ang isang rib ng Philippine Navy at hinatak ito papalayo sa BRP Sierra Madre upang i-isolate sa iba pang sundalong Pilipino. Dito ay ninakaw din ng China Coast Guard ang ilang mga gamit at supply. Sa mga larawang ito, kita kung paano sinira ng China Coast Guard ang communication at navigational equipment sa isang rib ng Navy. Naging deflated din ang iba pang rib na makailang ulit tinusok ng bolo at kutsilyo. Ayon kay AFP Chief of Staff General Romeo Brawner Jr., ang insidente ay magpapakitang pirata sa karagatan ang mga tauhan ng China Coast Guard at nanggugulo sa humanitarian mission ng Pilipinas sa BRP Sierra Madre.
We are demanding That the Chinese return our rifles and our equipment. No? And we are also demanding from them to pay for the damages that they have caused. No? Babayaran nila po yun, parang mga pirata na po sila dun sa mga ginawa nilang actions nila.
Nanatiling mahinahon pero pumalag ang ating tropa sa mga tauhan ng CCG na sa kauna-unahang pagkakataon ay may dalang mga bolo at sibat. Giit ng AFP, lumaban ang mga sundalong Pilipino kahit na dehado sila sa puwersa at may hawak pang bolo at sibat ang mga tauhan ng China Coast Guard.
Lumaban po with their bare hands. No? With their bare hands. Makikita niyo po, tinutulak nila yung rib ng kalaban, pa, I'm sorry, ng Chinese Coast Guard palabas, no? Palayo. They were preventing the Chinese Coast Guard from hitting them with their bolos, their machete, and other bladed weapons. No? Kaya ako po ay hangang-hanga sa ating mga sundalo. No, gusto ko pong tanggalin yung impression na yung mga sundalo po natin ay hinayaan nila yung mga Chinese Coast Guard na kunin lamang yung ating mga kagamitan, sirain yung ating mga boats. No? Hindi po natin hinayaan sila. No? Lumaban po tayo. But then again, may mga limitations po tayo.
Samantala, binisita ng mga opisyal ng AFP sa pangunguna ni Brawner ang sundalong naputulan ng daliri dahil sa high-speed ramming o pagbangga ng rib ng China Coast Guard. Ginawaran din siya ng medalya. Sa kabila ng tinamong injury, handa pa rin siyang bumalik sa serbisyo at ma-deploy muli kahit pa sa Ayungin Shoal.
So, magpagaling ka.
Yes, sir.
Huwag kang mawalan ng pag-asa. Pag gumaling ka ba, eh, may balak kang bumalik?
Yes, sir. Kahit saan, sir, basta may order tayo.
Oo.
Sa kabila ng nangyari, sinabi ni Brawner na nanatiling mataas ang moral ng ating mga sundalo. Patrick De Jesus para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.